It's 11:40 na po ng umaga dito po sa Pilipinas. Sa totoo lang, Ricky Rivera po at sa ating mga kababayan din po sa iba't ibang dako ng mundo na gustong malaman yung mga nangyayari sa ating bansa. Mga masisipag, mga bayaning OFW, kasama po dyan ang aking tito-tita <laughs> at mga pamangkin. Our prayers are with you. Ako, ano po ngayon ang tatalakay natin? Well, after 2 days ng pananaliksik, eh nalaman na po natin ang tatlong dahilan bakit sinibak sa pwesto si General Nicolas Torre. Kung matatandaan po ninyo, noong August 25, nagkaroon po ng letter ito pong Executive Secretary Lucas Managelod at sinabi po diyan na iniaalis nila sa pwesto ito pong si General Torre. Bakit kamo? Eh, sinabi naman ni Mon Tulfo dun sa kanyang column na matigas daw ulo nitong ni General Torre sapagkat nagkaroon ng listahan ng mga sisibakin at magkakaroon ng reshuffling plan sa PNP na tinutulan daw ng National Police Commission pero hindi sinunod ni General Torre na nag-echo itong si Senator Panfilo Ping Lacson. Na napag-alaman natin bakit naman nag-echo dahil si Nartatez, yung pumalit po kay General Torre, eh kanyang dating tauhan naman pala. Kaya siyempre, eh, may interest siyempre si <laughs> Senator Panfilo Ping Lacson. Although hindi natin nilalagyan ng malisya yan, ha? Sinasabi lang ho natin yung totoo. Wala ho tayong sinasabi na si Senator Ping Lacson, eh, naglabi para maging PNP chief itong kanyang dating tauhan na si Nartatez. Di ho natin kilala si Nartatez except na sabi sa mga report, siya po ang huling taga-PMA na magiging PNP chief. Yan. Kapagkat nagkaroon ho ng batas kasi dyan eh, na nililimit na ho yung pagpasok ng mga PMA graduates sa Philippine National Police dahil kung matatandaan po ninyo, PNP is a civilian organization. Okay? So, yun po daw yung una. Yun yung pinakalantad. Yun din yung sinabi ni DILG Secretary Gilbert Remulla. Ang sabi naman ni Gilbert Remulla, ito daw ay desisyon mismo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Totoo ho ba yan? Na si Pangulong Makoy mismo ang nagtanggal kay General Nicolas Torre? Kasi kung ganyan nga, eh bakit hanggang ngayon ay tahimik ang Pangulo?
Ikalawa, kung ganyan nga na si Bongit ang nag-desisyon yan, eh bakit nung August 25, nung dun sa libingan ng mga bayani na nandun si Executive Secretary Lucas Banaguelod, ang ating Pangulo, si Jonvic Remulla, ang ating Defense Secretary, Gilbert Teodoro, ang National Security Advisor, Año, at mismong ang PNP Chief ay naroon, eh bakit hindi naging ano yan? Bakit parang lumalabas na nabigla itong si General Torre? Ibig sabihin niya yun, nung panahon na yun na nandun sila sa libingan ng mga bayani, eh hindi ho man lang ba kinausap ng Pangulo si PNP Chief Nicolas Torre? Makikita ko dun sa mga video na friendly naman ho silang dalawa. Nagtawanan pa. Hindi kaya, eto ha, marami nagsasabi nito, hindi kaya isang paksyon sa palasyo ang nagdesisyon niyan at nagulantang ang Pangulo? Eh, yun ang kailangan linawin ng PCO. Di ba? Sapagkat hanggang ngayon, walang opisyal na ano. Ang may opisyal na statement po na nangyari ay yung kay General Torre na sinasabi niya na siya ay masunuring sundalo. At ito pa, katakataka, na nung panahon po ng parang nawala si General Torre isang araw, eh makita po naman yung mga pictures po niya nakausap si Leila de Lima ng Malayang Liberal. O Malayang Liberal, tama, oo. Eh, na siya ngayon congresswoman. No, dahil may birthday nga ho yung ating sister na si Leila de Lima. So anong pinag-usapan nila? Eh, malamang yan, pinag-usapan nila sang-ayon sa isang political analyst na baka tatakbo itong si Torre sa 2028 bilang senador o baka bilang presidente o malay mo bilang ano. Eh marami yung nagsasapakala na baka yun yung naging daan, yung pamumulitika daw o yung pagiging masyadong maingay nito ni General Torre para magkaroon ng insecurity ang Pangulo. Sa pagkakabasa ko po kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., eh hindi po siya ganyan. Hindi ho mainggitin yun. At malamang sa hindi, eh ito pong pagkakatalsik kay General Torre ay isang resulta ng hidwaan at power struggle within the PBBM administration. Alam na naman lang lahat eh, na napaka-wrong timing. Napaka-wrong timing po para sa Pangulo na magsipa nung isang napakahalagang opisyalis ng pamahalaan. In fact, marami akong nagsasabi na maganda nga na ina-appoint sa PNP chief itong si Torre sapagkat ang nagugustuhan po sa kanya ng taong bayan, siya po ay stickler to the rules, stickler to the law. Bakit mo sisipain sa pwesto yung isang tao na naging masunurin sa batas, hindi sa'yo?
Yung ginawa ni Torre, malaking sakripisyo yan personally on his part eh. At hindi po dahil sa siya po ay loyal kay PBBM. Loyal po siya sa batas. Inutusan siya ng civilian authority, sinunod niya. So ano yung pagiging matigas ng ulo? Ang sinasabi niya, hindi, baka yung hangin ay pumunta na sa utak. Ay hindi po ganun. Wala ho tayong nakitaan ng ganyan kay General Torre. So, yung number one, nakaokusasyon sa kanya, na tumigas na ang ulo niya, naging insubordinate siya, ay hindi po totoo yun. Sa ganang atin po. Sa pagkakaalam mo natin at sa pagkaka-research natin. Pangalawa, mukhang may timing. Di ba? Yung pagsipa. At marami ho tayong nakikinig na baka ito ay link dun po, dun sa isang proposal ng isang kaibigan ng napakataas na opisyalis ni gobyerno na kumuha ng mga baril. May nagsasabi sa isang online source, may nagsasabi na 8 billion pesos na mga baril na tinutulan po ng ating General Torre. Bakit? Bakit kailangan? Kailangan ba ang baril sa PNP? Oo po. Pero sa ganong klaseng halaga na 8 billion, eh ilang baril ho yun? Eh 100 something thousand lang naman ang ating kapulisan. Baka exorbitant yan. Kaya umiiwas po sa anomalya, ito pong ating General Torre. Maraming nagsasabi na baka ito yung pangalawang dahilan. Bakit ho? Dahil alam niyo naman ho yan, siyempre. May mga logistical requirements ang PNP at may mga contractor din ho dyan sa loob ng Defense Department na pareho din ng behavior tulad po ng mga contractor sa mga flood control projects. So, dapat imbestigahan po yan ng ating Pangulo, gayon din po ng ibang sangay ng pamahalaan na pwedeng mag-review dyan po sa mga kontrata dyan sa Philippine National Police. No? Ikatlo, marami yung sasabi na talagang nag-clash daw ang DILG Secretary Jonvic Remulla at si General Torre. Dahil si Jonvic Remulla, matatandaan po ninyo, yung dating governor ng Cavite yan, marami ho niya mga inaalagaan, yung mga tinatawag na Cavite Group. At may mga malisyoso nga sinagsasabi na baka si Nartatez kabilang ho dyan sa Cavite Group na yan. Eh, hindi po natin binibigyang value yun sapagkat publicly, dinanay na ni Jonvic Remulla na may kinalaman siya dyan sa naging pagsipa. Pero very obvious at marami ho tayong naririnig at sana mai-correct din ho ng ating DILG Secretary na siya po ay nambabata. Nambabata ng mga opisyalis ng PNP para dun sa mga sensitive positions sa PNP. No? Siyempre, nagsisecure na yung mga yan. Bakit? Eh, siyempre, malapit na yung kanilang Yung end of term ng kanilang principal, si BBM, yung napakalapit na, 2028. So, siyempre, naglalagay na yan ng mga tao nila sa iba't ibang mga sensitibong posisyon. No? Para mapangalagaan yung mga interest nila. Siyempre, mga politiko yan, may mga interest, di po ba? Ayoko na kung magsabi dito kung ano yung mga interest na yon, kayo na pong bahala. Mag-research po kayo dyan. Pero kami sa Artikulo 11, eh, kami po ay hot on the heels po niyang mag-investigate din dyan, no? Ano-ano yung mga interest nitong mga taong ito na dapat pangalagaan. No? Sapagkat bilang public servant, eh wala ho tayong presumption na sila ay engage. Wala ah. Wala tayong presumption na engage sila sa mga illegal activities until proven otherwise. Kaya mahirap pong magsabi. Pero sa ganang atin, eh, baka policy clashes yan, no? Dahil ang natutulan ay yung reshuffling ng PNP organization, which nasa kapangyarihan naman talaga ng PNP chief yan. Pero to think na may reshuffling lang, biglang pinatawan ng contrary opinion ng iba at na, which led to the ousting of a PNP chief, eh ibang kaso yan. Nakakagulat-gulat. Sagabat don't tell me, in the past, walang policy disengagement o disagreement ang DILG Secretary at ang PNP Chief. Nire-resolve ho yan. Pero bakit itong instances na ito hindi po na-resolve? Baka malalim yung kinauugatan yan. No? At kung ako po kay General Torre, para sa kaalaman no namin, para sa aming mga taong bayan, no, na patuloy pong nagtataka tungkol dyan, eh dapat siguro next week, eh magbigay ho siya ng kanyang statement. Ano yung naging policy disagreement nila ni DILG Secretary Jonvic Remulla at bakit hindi resolve ba, bakit naging irreconcilable to a point na binitawan siya mismo ng DILG Secretary. Kagulat-gulat din ho ngayon yan, ha? Na sa unang pagkakataon na hindi po nasuportahan ng DILG Secretary yung kanyang sariling PNP Chief. Dapat ho yan, suportahan sila. They should be a team. Pero mismo ang DILG Secretary po nagsabi ng pagsibak nitong kay Torre. No? At sa hinala ng ibang mga kaibigan natin dyan sa PNP organization, eh yung mga bata-bata nga. Kung ako diyan, tantanan nyo na yung mga bata-bata system na yan. No? Oo, para hindi ma-taint ng anumang pagdududa mula sa publiko dyan sa PNP. Dapat yan maging independent civilian organization na malayo dun sa impluwensya ng mga politiko. Sapagkat may mga ibang politiko po tayo, hindi ko natin lalahat ha, sinasabi ko dito, may ibang politiko na involved po sa mga karumal-dumal at mga illegal na gawain.
No? So, ito pong mga to, ito yung mga interes eh, kung sino yung magiging PNP chief. Kasi kung hindi kanila yung PNP chief na ganyan, eh siguradong sigurado talagang tatamaan yung kanilang mga illegal na activity. Pero kung friendly, no? Kung friendly, yung nasa taas, eh walang kaduda-duda rin na tuloy-tuloy yung kanilang ligaya. Hindi sa pagnanakaw ng kaban ng bayan, hindi lang doon, kundi na rin sa mga illegal na gawain. Ano ang mga illegal na gawain nito? Ito yung pagbebenta ng droga, no? Yung mga illegal na mga smuggling, etc., etc. No? So, yan pong tatlo na yan, yan ang dapat klaruhin para matigil yung mga spekulasyon. Una, totoo bang naging matigas ang ulo ni General Torre sa kabila ng kanyang previous record, no? Na sumusunod sa batas, hindi lang doon sa civilian authority. Ikalawa, yung bang kanyang pagkakasakit sa ulo ay bunga ng sinasabing kayabangan na pumunta sa kanyang ulo na napatunayan natin hindi. At may naglilink naman doon sa pangalawa, doon sa kanyang refusal na bumili ng mga armas na worth 8 billion. Yan, kailangan alamin po yan ng mga otoridad. At ikatlo, eh, baka naman dahil sa bata-bata system na itong si General Torre, eh, may naisin talaga maglagay ng mga matitino at honest to goodness na mga opisyales sa mga sensitibong mga posisyon na hindi inayunan dahil wala sa plano ng mga grupo na pinamumunuan ng mga politiko na may mga interes. So, subscribe and like po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe po dito. No, sa tingin niyo, mag-comment po kayo below. At harinawa po ay magkaroon din akong pagkakataon para mabasa itong mga to. Ma-encourage po kami na patuloy yung aming serbisyong ginagawa rito. At patuloy niyo pong tangkilikin ang currentph.com at kung meron po kayong time, eh, tangkilikin niyo rin po yung Artikulo 11. Meron po kaming channel dito sa Facebook, sa YouTube, sa x.com. Eh, sana po tangkilikin ninyo at sumama ho kayo sa Artikulo 11. Ako po naman si Ricky Rivera para sa CurrentPh TV, sa totoo lang.